Hello guys. Medyo gabi na. It's already 5:30. No? May nagtanong kasi sa atin kung ano daw ang ginagamit namin na ilaw dito sa bundok. Ah, so ah, may ilaw daw ba kami dito sa ano sa bukid? Dahil gabi na at parang ulan. Yan, parang ulan. I-prepare na natin yung ano, set up na natin yung ilaw namin, ano. Ganito po ang aming gamit dito sa bukid. Tara, tara, tara. Hello guys, ito po ang aming power dito sa bundok dahil wala kaming kuryente. So ito yung aming battery. Ayan, so galing sa solar panel, naka-charge yan dito ng mga one week. Dahil ngayon lang kami nakabalik. So, mag-set up tayo ng ilaw, guys. Ayan. Yun ang, pakita mo doon yung ano be, yung solar panel.
Sit up!
Ayan.
Saan?
Yun ang solar panel. Oh. Panel.
Saan?
Yun, oh, yun. oh. Yan, yan ang solar panel. Ito, oh. Ito, yan.
Ayun.
Ang solar panel. So, ito ang solar panel. Yan. Tapos, gina gina-charge namin yung battery dito. Yan. So, sa sa dalawang ano, dalawang linggo o isang linggo, ma mapuno na ito ng charge.
<laughs> Isang linggo.
Ayan, mo parang, ay, wak, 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 wak.
Wak wak!
Kalaki ng wak. Oh, kalaki ng wak. Ayan. So, ngayon, ay dalhin natin sa baba dahil magsiset up na ta- tayo ng ilaw. Ano? Ayan. Okay guys, punta tayo sa baba.
Baba tayo.
Baba, i-off mo ngayon ay ah, guys, itatry muna natin, ano?
Yan.
Itatry muna natin guys kung
Yan, bola.
may bola.
Ano ba?
Ito guys, so itatry natin guys. Itatry muna natin kung na-charge nga ba siya, ano? Malalaman natin yan dito. Ito yung negative. Yan. Uy.
Ano yan?
May
Buhok.
may gagamba oh.
Bahayaw ng gagamba.
Yan. Tapos tingnan natin kung may laman siya.
Kasi mag-electric fan si Ana mamaya.
Hmm.
Mainit.
Okay, so 13 13.4.
Taltan.
So ibig sabihin charge na siya.
Charge ko.
Okay. So set up na tayo guys ng ano. Halika, halika, set up na tayo. Dali, dali, dali.
Dali.
Set up tayo ng ilaw.
Yan, madilim. Wala pa ilaw.
Ah, dilim.
Dilim.
Yan.
Yan, wala pa ilaw.
Tapos, okay, dito mo dito, be.
Yan. Wala pa kasi ilaw.
Dito ka dito, be.
Yan. Tapos ito ang ah ito yung tinatawag na inverter. So yung yung saksakan, kita mo itong saksakan, naka-attach dito sa inverter.
In sa
So ngayon, ang gagawin natin, opo, ang gagawin natin, itong inverter, kakabit natin ngayon, kakabit natin siya sa, ikakabit natin siya dito sa battery.
inverter. Yan, inverter. Battery.
Yes. Dito sa battery.
Kasi mag-electric fan ako mamaya.
Opo. So, kakabit na natin dito sa battery.
Invert. Ay, battery.
Oo. Pero punasan muna natin dahil parang kinalawang na. So, punasan natin kay parang kinalawang. Yan, ano, so, ilagay na natin itong inverter. Sa inverter, nakasaksak yung ah, ilaw. Tapos, lagay natin.
On mo na yung ilaw.
O, di ba? Nag-ilaw na. O, you see? Nag-under na ang electric fan.
<laughs> On mo na yung ilaw.
O, tapos, try natin ang ilaw. Try natin ang ilaw, mga guys. Try natin ang ilaw.
Yun!
Charan! Ayan na! May ilaw na! O, andar na ang electric fan. Yan, ganyan lang sa bukid mga guys. Okay, so ito yung inverter. Okay.
Inverter.
Ito ang inverter, oh.
Ay ko.
So, so ito ang tinatawag na inverter.
Inverter.
So ito ay 1,200 watts. So kaya niya mga apat na ilaw buong magdamag. Okay, so yan na. Okay, so i-off na natin mga kaibigan. I-off na natin.
I-open na electric fan.
Okay. So on lang natin ulit mamaya. Bye-bye!